Guys,
Mango Drive.
nakita nyo, oh, naghahalikan yung mga nara, oh. Ay, Magnolia.
Nara ba yan?
Acacia.
Ano ba talaga?
Acacia. Ito, nara to. Ayan, oh, ganda, oh. Parang tunnel.
Pero binibigay si
Ganyan nung araw doon sa, kuwan, sa doon.
ng Nara tree.
Nung nag-widening, nadali. Oo, naubos.
Pili na lang ate, pero dun yun sa litang itatanim, hindi pwede sa bakuran.
Guys, nasa Albay na kami. So, eto, talagang pagi, oh. Ito yung rice field nila.
Ang ganda ng dahon.
Ayun, oh, parang kuweba, no?
<coughs> Oo.
Ayan, oh. Guys, kita mo yung daan, oh, parang, kung ano, parang ka nasa Korea.
Pag ano natin sila, intan kontakin natin si Gracita.
Meron ba kayo nito? Oy, mga taga-ibang bansa, meron ba kayong ganitong puno? Ayan. Parang tunnel, dumadaan sa gitna ng mga puno. Ayan, oh. Ayan, oh, parang kuweba, guys, oh. Oh, di ba? Ganda, guys, di ba? Oo, parang puno, oh. Ay, parang <laughs> puno, parang kuweba. <laughs> Ayun, oh. Ganda.